Bago pumasok sa pag-aasawa, mahalagang pag-isipan at paghandaan hindi lang ang kasal, kundi ang buong buhay na kasama ang iyong partner. Narito ang ilang mahahalagang payo. Hi guys! Another day, another advice coming from me. Number 1, siguraduhin mo handa ka hindi lang sa puso, kundi sa isip at buhay. Hindi lang pagmamahal ang kailangan sa isang relasyon, kailangan ding may emotional maturity, stability, at kakayahang humarap sa mga hamon ng buhay mag-asawa. Number 2, kilalanin ng husto ang iyong partner. Masaya ang kilig sa relasyon, pero sa pag-aasawa, mas mahalaga ang pagiging compatible sa values, priorities at life goals. Ipagpatuloy ang open communication tungkol sa pera, pamilya at mga personal na pangarap. Number 3, matuto makipagkompromiso. Sa kasal, hindi pagiging panalo ang isa. Minsan, kailangan mag-adjust para sa ikabubuti ng relasyon. Ang pagiging flexible at marunong makinig ay mahalagang katangian ng isang good partner. Number 4, siguraduhin mong kaya mong tanggapin ang buong pagkatao ng partner mo. Walang perpektong tao. May mga ugali siyang maaaring hindi mo gusto at may mga habit siyang maaaring magpabago sa dynamics ninyo bilang mag-asawa. Ang tanong, kaya mo ba siyang mahalin kahit sa mga araw na hindi siya kaaya-aya? Number 5, iwasan ang pagiging dependent. Dapat kayong dalawa may sariling identity. Mahalagang may sarili kayong mga buhay at pagkatao kahit kasal na kayo. Huwag kalimutan ang self-care at personal growth. Number 6, maging realistic at huwag umasang puro fairy tale ang marriage. Hindi araw-araw happy ending. Magkakaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan, pero ang mahalaga ay paano ninyo ito haharapin bilang magkasangga, hindi magkalaban. Number 7, mag-usap ng malinaw tungkol sa pera. Isa ito sa madalas na sanhi ng away ng mag-asawa, magkaroon ng honest conversation tungkol sa budget, gastusin, at financial goals para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Number 8, maging handa sa mga pagbabago. Ang pag-aasawa ay hindi static, nagbabago ito depende sa sitwasyon at panahon. Maging flexible at huwag matakot mag-adjust kung kinakailangan. Number 9, ituring ang isa't isa bilang partner, hindi bilang boss o alila. Walang mas mataas o mas mababa sa inyo. Ang tamang relasyon ay may respeto at pantay na pagbibigay at pagtanggap. Number 10, huwag kalimutang isama ang Diyos sa inyong pagsasama. Sa lahat ng hamon at pagsubok, ang pananampalataya at dasal ang magiging sandigan ng inyong pagsasama. Ang pag-aasawa ay hindi para sa lahat at hindi ito isang simpleng desisyon, pero kung handa ka, nasa tamang tao ka at may tamang mindset ka, ito ay isang napakagandang biyaya. Laging tandaan, ang tunay na pagmamahal ay hindi lang sa masasayang araw, kundi sa mga panahong sinusubok kayo ng buhay. Kaya bago pumasok sa pag-aasawa, siguraduhin mong handa kang mahalin, umunawa at magsakripisyo hindi lang sa simula kundi habang buhay. Ikaw, ano ang natutunan mo tungkol sa pag-aasawa? Share your thoughts in the comments. Thank you for watching, guys. See you in my next vlog. Bye!